Pamumuno ni PBBM pinuri ng Vietnamese leaders. Nakatanggap ng mga papuri si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mula sa Vietnamese leaders. Ito ay dahil sa kanyang pamumuno na nagresulta sa pagtaas ng economic growth rate ng Pilipinas sa kabila ng mga pandaigdigang hamon sa world market. Ano nga ba ang masasabi ng Vietnamese leaders sa pamumuno ni Pangulong Marcos? Alamin natin. Pinuri ni Vietnam President Vo Van Thuong si Pangulong Marcos na naging mabunga at matagumpay na bilateral talks sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam. Matatandaang bumisita si Pangulong Marcos sa Vietnam nitong January 29, 2024 para sa kanyang two-day state visit upang palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Para kay President Thuong, simula nang maupo si Pangulong Marcos bilang pinuno, maraming breakthroughs ang nakamit ng Pilipinas sa pag-unlad ng ekonomiya. Sa major emerging economy sa Asia, naitalang second fastest ang ekonomiya ng Pilipinas batay sa gross domestic product o yung tinatawag na GDP ng bansa para sa fourth quarter ng 2023 na umabot sa 5.6%. Ayon pa sa Vietnam President, remarkable ang naging mga tagumpay ng bansa sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Marcos, partikular na sa mga sektor ng socio-economics, foreign policies at security and defense. Samantala, sinabi ni Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh na nais nilang matutunan ang economic strategy at leadership style ni Pangulong Marcos na dapat anyang tularan ng mga pinuno ng Vietnam. Dagdag pa ng Prime Minister, hinahangaan niya ang naging papel ni Pangulong Marcos sa pagsulong at paglikha ng mga tradisyon sa pagninegosyo na nakaambag sa socio-economic development ng Pilipinas. Sa larangan naman ng trade and investment, tiniyak ni Prime Minister Chinh ang malalim na koneksyon ng ekonomiya ng Pilipinas at Vietnam. Handaan niya ang Vietnam na makinig sa mga rekomendasyon ni Pangulong Marcos. Kinilala rin ng chairman ng National Assembly of Vietnam na si Vuong Dinh Hue ang administrasyon at economic performance ni Pangulong Marcos. Para sa kanya, nakagawa ang Pangulo ng mga makabuluhang pagbabago para sa ekonomiya ng Pilipinas. Patunay ang mga papuri ng mga pinuno ng ibang bansa sa tiwala ng mga ito sa pamamahala ni Pangulong Marcos. Kapag mas maraming bansa ang nagtitiwala sa Pangulo, mas maraming foreign investments ang papasok sa bansa at mapapanatili nito ang katatagan ng ekonomiya ng Pilipinas. Ikaw, ano ang masasabi mo sa economic performance ng Administrasyong Marcos? DWIZ Research Report. Report.